Guys, magluto tayo ng tinola. Tinola. Gigisa ko sa butter. Unahin ko muna yung luya. Sabayan ko na itong dalawa. Yung aking manok, pinirito ko na kanina. Pinirito ko na siya para hindi malansa ang amoy. Nagluluto kasi ako pag hindi, ano, malansa ang amoy ng ano, hindi man ako kumakain, pero pag nalalasahan ako sa amoy. Ayan, oh, pinirito ko na yan kanina. Damihan lang natin ang sabaw. Mahilig sila sa sabaw. Cubes. Paminta. Kunting iodized salt.
Wala, dito ka na, dali. Saan ba ang masakit daw? Saan? Saan ba? Kahit saan. Isip ko. Pati sila.